Kamusta mga tropa?
Kamusta mga tropa?
Anong bago sa inyo?
Anong bago sa inyo?
Ngayon naman,
Ngayon naman, i-guide ko naman kayo kung paano maghanap dun sa website na aking binibigay. Ako po si Pinoy Y E G. Ako po ay tumutulong para magkaroon kayo ng guide para maghanap ng mga work na eligible for foreign workers at yung mga nasa labas pa ng Canada. Kung makikita nyo po, meron po siyang ten vacancies.
Kung
Kaya pwede po kayo magpasa dun sa mga factory workers sa ganyang klaseng trabaho. At ito pa ang isang key, yung nakalagay, newcomers to Canada.
ibig
Ibig sabihin, pwede tayong magkaroon ng work permit papuntang Canada. Kahit saan bansa po kayo, basta factory workers po itong hinahanap natin. Ito naman, five vacancies. Tapos, who can apply to this job? With or without valid Canadian work permit. Ito naman one vacancy, napakalaking X. Marami pa pong iba.
po niyan.
Just check on my other vlogs for more videos. Maraming salamat po.
See you there!